Matinding batikos ang inabot ni Senador Ralph Recto dahil sa mas mahina umanong bersyon ng sin tax bill na ipinasa ng kanyang komite. Kaya naman para daw mabigyan daan ng bersyon ng panukala na isinusulong ng Department of Finance, nagbitiw siya sa pwesto bilang chairman ng Senate Committee on Ways and Means. Sa mungkahi kasi ng komite ni Recto, sa unang taon ng implementasyon, nasa labinlima hanggang dalawampung bilyong piso ang target na makuha mula sa sin tax. Di hamak na mas mababa sa animnapung bilyong piso na target sa bersyon ng Department of Finance. Ngayong araw, tatalakay sa Senado kung tatanggapin ang resignation ni Recto. Ang pagbibitiw ni Senador Ralph Recto bilang chairman ng Senate Committee on Ways and Means at ang bersyon ng sin tax bill na isinusulong ng Administrasyong Aquino, yan ang ating tatalakayin ngayon. Para po sa ating talakayan, makapanayan po natin sa pamamagitan ng telepono si B I R Commissioner Kim Henares. Good morning po, Commissioner.
Good morning rin ho.
Anong reaksyon niyo po nung nabalitaan niyo nagbitiw po si Senator Ralph Recto bilang chairman ng Senate Ways and Means Committee at parang iniaatras niya ho yung kanyang committee report?
Uh, wala naman ho akong reaction, no? Kasi uh, nasa kanya ho yun, no?
Oo.
Siya yung nakakaalam kung ano ho yun uh, gusto niyang gawin, no?
Oo.
So, hindi ko naman ho pwedeng sabihin tama, mali, no? So,
Ano ho ba yung original version ng D O F? Uh, sixty-two billion ho ba ang ma makokolekta rito?
ang original version na ng D O F is sixty billion ho, no?
sixty po, opo.
Aha. So,
Yung, yung kay Senador, eh, mukhang, ano, twenty, ilan po?
fifteen ho.
fifteen.
Aha.
Ah, masyadong malayo. Pero ang sinasabi na noon ni Senador, ito, ito ho ay more realistic kumpara dun sa sixty. Tama ho ba, Commissioner?
Ano mo, uh, realistic or whether it is realistic or not, it really depends on where you're coming from, no?
Mm-mm.
Ang ang administrasyon, isinusulong ho itong itong panukala ito as a health measure, no?
Oo. Okay.
Uh, gusto ho natin na uh, ang discourage smoking, no?
Discourage.
Lalo na yung hindi pa nag-umpisa, di hindi sila mag-iisip sila, no?
Mm. Okay.
Kasi mahal, no?
Paano po yung...
Pangalawa, pangalawa ho, maka-raise ho ng revenue dun sa kung hindi man ho mahinto, mapigilan yung pagsisigarilyo, at least ho, meron ho tayong panggugol sa mga medical, universal healthcare ho, ng, lalo na sa pinakamahirap nating miyembro ng uh, society, no?
Mm, sige po, Commissioner. Oo.
The forty percent uh, lowest income earner.
Okay.
Pang, saka pag-upgrade ng mga health facilities, no?
Opo.
Yun ho yung reason nung
So iba, ibabalik din sa mga maninigarilyo, ika nga.
ibabalik ho sa mamamayan. No? Kasi, kasi whether nagsisig, maski hindi ho tayo nagsisigarilyo, apektado rin.
Mamamayan. Oo. Mas matindi nga ho yung hindi ka naninigarilyo at nakikiamoy ka lang, di ho ba?
Oh, yung second hand smoke.
Second-hand smoking. Okay.
Aha.
Ngayon po, kung, kung masyado na humahal ang sigarilyo at wala na hong bibili, paano ho yung revenue ng gobyerno kung wala na hong bibili? Sino ho yung binubuwisan natin? Yung, yung manufacturer po, tama ho ba?
Actually, ang binubuwisan natin first ho, yung siyempre ang unang magbabayad na yung manufacturer, no? Pero siyempre, babawiin ho nila sa presyo ng sigarilyo, no?
Opo, opo. Sa, sa consumer, opo.
Aha. Ah, pangalawa ho, hindi naman ho tama na sasabihin natin wala akong mag- magsisigarilyo kasi ang datos ho sa buong mundo, maskin sa Amerika na kaka nun si President Obama, in-increase niya ho yung tax rate ng one thousand percent, eh hindi naman ho ganun kababa ang pagbawas ng sigarilyo.
Opo. Mm-hmm. Sa sigarilyo. Okay. Ma'am, ba't yung ano, Commissioner, yung House version ho na medyo thirty ho yata, nangalahati yung target ng D O F.
thirty-one billion. Aha.
Opo, eh, parang okay na ho ba kayo sa House version na kumpara sa Senate?
Ako para ho, ang pakiusap namin nung pumasok sa Senado, improve, kung pwede hong i-improve yung version ng House.
Iangkat pa, oo. Hindi bawasan.
Oh, kung hindi ho niya ma-improve, di yun na hong House <laughs> version.
Mm-hmm.
Yun ho.
Pero ito sa, sa kung wala man kayo reaction sa action ni Senator Recto, kung papayagan ito ng Senado, mas magiging maluwag na ba uh, na maisulong kung ano mang nais na bersyon ng palasyo, Commissioner?
Alam nyo, uh, sabi ko nga ho, itong reforma sa sin tax, eh fourteen years na ho in the making.
Opo.
Eh talagang from, eh, ako eh, uh, involved ako dun sa two thousand five na reform, no?
Okay.
So talagang mahir- mahirap po itong reforma na ito. Hindi ho ito, nung inumpisa namin ito, talagang alam namin mahirap.
Mm-mm. Okay. Uh, dun ho, alisin ko muna yung kalusugan.
Okay.
Dun ho tayo sa talagang uh, sa buwis tayo. Talaga bang mababa ang binabayad na buwis sa mga manufacturer ng sigarilyo? Kung, kumpara sa Asia lang tayo, no? Uh, masyado ho bang...
Oh, like for, like for example ho, no?
Mm.
Uh, sigarilyong Marlboro sa Maynila, ter- sa Pilipinas, thirty-five pesos ho, no?
Opo.
Sa Hong Kong, three hundred something.
Okay.
Sa Japan, mas siguro more than that, no?
Mas mahal.
three hundred plus, four hundred.
Oo, oo.
Singapore, ganun ho.
Oo. So, kailangan i-reform na talaga.
Eh, oh,
Okay. Commissioner, maraming salamat po. Good morning.
good morning rin ho.
B I Commissioner Kim Henares, siya po ating talakayan. Kaugnay po ng sin tax, magbabalik po unang ito.